Antonio Purigay po,
Ilang taon na po?
sixty-three.
Ah, sir, bakit po kayo nag-participate po dito sa mock election?
Kasi para makasigurado makaboto nitong darating na eleksyon ng barangay.
Mm. Ano pong na- naitulong sa inyo nitong pagpa-practice ng pagboto?
Ay, ano lang, wala naman po.
Pero sa tingin niyo, nakatulong po ba na na-practice niyo pa kung paano bumoto?
Ah, oo.
Bakit po?
Kasi mahirap na yung maliligaw ka eh. Maganda yung may experience sa ganitong lugar.